Pagka pinihit nyo yan palawag mga lods mga idol ay mababawasan ang diesel na lalabas dito sa ating fuel line papunta sa ating injector. So mas konti yung, yung diesel na susunugin doon sa loob ng makina mga lods mga idol. Kaya magandang araw mga lods mga idol. So basic tutorial tayo ngayon dito sa ating mga sasakyan. So sa simpleng yan, kung nakita nyo ito mga lods mga idol. So mag-tutorial tayo kung paano ba mabawasan ng usok ng ating sasakyan sa simpleng paggalaw sa ating injection pump mga lods mga idol. So ano ba ang pwede nating galawin dito para yung usok nating sasakyan, lalong lalo na kung madalas na kayo nahuli ng smoke belching, lalo na kung yung mga sasakyan nyo ay luma na, at pagka yung sasakyan nyo ay naka-rotary type injection pump tulad nitong hawak ko na injection pump ng Mitsubishi L three hundred. So ano ba yung gagalawin natin dito para at least mabawasan yung usok na ating sakyan, kahit hindi naman one hundred percent na matatanggal, at least mababawasan para confident tayo magmaneho sa kalsada, lalong lalo na pag napapadaan tayo sa mga syudad mga lods mga idol. So tara, umpisa natin. Ayan, so ito na yung ating injection pump mga lods mga idol. So rotary type injection pump to mga lods mga idol. So ito yung nakakabit sa ating Mitsubishi L three hundred na sakyan. Applicable kung yung gagawin natin dito mga lods mga idol ay applicable sa mga naka-rotary type na injection pump. So napakaraming sakyan mga lods mga idol na gumamit ng rotary type injection pump. Basta yung, basta yung, uh, tawag ito, yung, uh, fuel line niya, yung papunta sa ating makina ay dito yan dumaan sa likod. So hindi siya yung naka-inline dito sa ibabaw. So yun, yun man kasi mga lods mga idol ay inline, inline type yun. Ito yung rotary type mga lods mga idol. So ano ba ina-adjust dito para naman mabawasan yung at usok na ating sakyan, malesen yung smoke. So para hindi tayo madalas na pag-initan ng smoke belching, para confident tayo magpatakbo sa kalsada kahit nasa syudad tayo, lalong lalo na dito sa Metro Manila. So madalas ang smoke belching dito. So pagka nadaan kayo doon, tas yung mga sakyan nyo, uh, Mitsubishi L three hundred, Kia Pregio, Hyundai Grace yan. So gustong gusto nila yan mga lods mga idol. So ano bang ina-adjust dito? So kung hindi mo, hindi mo pa alam, so applicable to mga lods mga idol, or tamang-tama to sa mga beginners or sa mga car owners na hindi pa alam yung adjustment ng ating injection pump para naman, uh, mabawasan yung usok, patipirin, palakasin at, uh, pausukin. So andito na lahat yun mga lods mga idol, yung adjustment na magagamit natin para magawa natin yung mga, mga yun mga lods mga idol. So dito sa ating injection pump, kung ito yung inyong injection pump, so halimbawa ganyan, ito yung likod niya mga lods mga idol, ito yung side niya. So paharap doon, punta kayo dito sa likod mga lods mga idol, yan. So hanapin nyo yung, uh, screw na to mga lods mga idol, yung may flat screw sa likod na meron siyang nut na thirteen millimeter mga lods mga idol, yan.
So ito yon, thirteen millimeters. So subukan nyong ipasok yan. So thirteen millimeters mga lods mga idol, pasok ang thirteen millimeters sa kanya. Andito siya banda sa tapat ng shut-off valve or yung ating solenoid mga lods mga idol. Ito yung, ito naman yung ating solenoid. Ito yung pumapatay sa ating uh, makina pag gusto tayo, gusto nating patayin. So pag uh, pinatay ito, ma mawala ng supply na diesel to papunta sa ating injector. Yan. So andito sa kanyang tapat yung uh, screw na adjustment ng ating injection pump. So luwagan nyo yan. Yan. So luwagan nyo yung thirteen millimeters na yan. Tapos tandaan nyo mga lods mga idol yung position ng ating, ating adjuster. So ito mga lods mga idol. So flat screw lang kailangan nyo dito. So i-lock nyo yung screw na ganyan. So luwagan nyo yung nut na thirteen millimeters. Ayan. So naikot na. Pag naluwagan nyo yan mga lods mga idol, mapipihit nyo na to either clockwise, clockwise or counterclockwise mga lods mga idol. So kung gusto nyo mga lods mga idol na mabawasan ang usok ng inyong makina o inyong sasakyan, so luwagan nyo ang thirteen millimeters na nut. Ikutin nyo ang adjuster screw counterclockwise mga lods mga idol, paluwag. Pagka pinihit nyo yan paluwag mga lods mga idol, ay mababawasan ang diesel na lalabas dito sa ating fuel line papunta sa ating injector. So mas konti yung, yung diesel na susunugin doon sa loob ng makina mga lods mga idol, kaya mababawasan ang usok. Pero syempre pag nabawasan ang usok mga lods mga idol, binawasan natin yung fuel supply sa ating makina, ang kaakibat nun naman ay mag-adjust yung lakas or yung hatak na ating sakyan mga lods mga idol. So mababawasan yung usok, mababawasan din yung hatak ng ating sakyan. Yun naman ang kaakibat niya pagka niluwagan nyo siya or uh, binawasan nyo yung fuel supply ng ating uh, injection pump papunta sa ating makina, mababawasan nga yung usok pero mababawasan naman yung uh, uh, hatak ng ating sakyan mga lods mga idol. Yun. So counterclockwise lang siya. Pero syempre pag nag-adjust kayo, uh, paandarin nyo muna yung makina. Dapat nasa medyo uminit na rin yung makina, tapos i-adjust nyo. So kung naka one o'clock yan kanina, so one fourth lang mga lods mga idol. So ilagay nyo sa twelve o'clock. Kung naka ganyan, so ilagay nyo sa sentro. So one, basta one fourth, one fourth lang mga lods mga idol mula doon sa dati niyang adjustment. So one fourth test drive. Pagka kulang pa kayo, nakukulangan pa kayo, halimbawa para mas maganda, i-test drive nyo para maramdaman nyo rin yung hatak. Tulad nga ng sinabi ko, pagka uh, niluwagan nyo to or binawasan nyo yung fuel supply, in-adjust nyo to paluwag, ay mababawasan nga yung usok mga lods mga idol, mababawasan naman yung hatak. Kaya ang kukunin nyo, yung kaya kailangan nyo i-test drive, kailangan walang usok na may hatak. So yun yung kukunin nyo mga lods mga idol. So pagka paluwag mga lods mga idol, so pagka paluwag yung ikot, so counterclockwise. Pagka naman mga lods mga idol, tinira nyo yan ng, ng clockwise. So halimbawa, yan yung adjustment niya kanina, ganyan. Pag inikot nyo yan one fourth, so Mararamdaman mo naman mga lods mga idol sa makina mo, lalakas ang hatak pero yung usok naman niya. So lalakas din yung usok niya mga lods mga idol na black smoke. So lalakas naman siya. Yun naman ang kakakibat, yung magandang hatak pero mausok. Pagka naman sinakal mo siya, kung tinatawag na sinakal, pagka naman binawasan mo yung fuel supply, niluwagan mo, mababawasan naman yung usok, pero mababawasan din yung lakas mga lods mga idol. So yun ang pwedeng mangyari pagka in-adjust nyo to, kanyang fuel screw kung saan yung ating uh, diesel ay tinitimpla niya yung lalabas na diesel papunta sa ating makina mga lods mga idol. Pagka hinigpitan mo, madadagdagan ang usok, madadagdagan din ang lakas. Pagka naman niluwagan mo, so one-fourth, one-fourth lang ang luwag, mababawasan yung usok, mababawasan din yung lakas ng hatak mga lods mga idol. Kaya ang kukunin nyo, kaya sinasabi ko, importante na i-test drive nyo siya. Pagka halimbawa gusto nyo bawasan yung usok, adjust nyo siya one-fourth or one-half lang. So huwag kayong mag-adjust ng whole turn mga lods mga idol. Pag in-adjust nyo siya ng one-fourth, test drive. So para makuha nyo mga lods mga idol yung tamang usok at tamang hatak mga lods mga idol, sa para hindi naman sobrang walang ang usok pero hindi naman makaakyat or hindi naman makahatak mga lods mga idol. So hindi naman maganda yun mga lods mga idol pagka ganon ang mangyayari sa ating sasakyan. So syempre lahat tayo ayaw natin ng ganon. Syempre gusto natin yung walang usok pero may hatak mga lods mga idol. So yun lang gagawin natin sa ating injection pump. So pwede nyo i-apply ito mga lods mga idol sa inyong sakyan pagka naka-rotary type injection pump kayo, lalong lalo na yung Tamaraw F X na diesel. So Mitsubishi L three hundred, Hyundai Grace, Kia Pregio, Vesta, o Mazda M P V. So nag-adjust na rin ako sa Mazda M P V nito. Basta rotary type injection pump mga lods mga idol na may uh, adjuster screw dito sa likod. Nandito lang siya sa tapat ng ating solenoid, sa ating shut off valve mga lods mga idol. Dito siya nakalagay. Meron siyang nut na thirteen millimeter. So pwede rin yung itong i-adjust kahit hindi nakatanggal nyo yung ating makina mga lods mga idol ha. Baka sabihin nyo kailangan nakatanggal yung injection pump. Hindi. Kahit nakakabit to sa ating makina, pwede nyo siyang i-adjust sa ating sakyan. Tapos pag nag-adjust nyo, one-fourth na ikot, na pihit, clockwise or counterclockwise, depende sa inyo kung ang kinukuha nyo ay lakas or hatak or usok naman ang kinukuha nyo mga lods mga idol. Pagka gusto nyo mawala ang usok, luwag. Pagka gusto nyo uh, mausok, higpit. So yun lang mga lods mga idol. Pagka gusto nyo adjust ang fuel screw or injection pump na inyong sakyan, pagka mausok na at kung halimbawa walang hatak, gusto nyo dagdagan ng hatak, so pwede kayo mag-adjust dito. Pero syempre, hindi lahat ng ganong problema ay dito nyo makukuha mga lods mga idol. Kasi syempre, halimbawa mausok ang inyong sakyan, baka pwedeng may problema ng ating injection pump or ating injector or yung mismong makina ang may problema. At sa hatak naman, pwe-, pwede ring may problema na tayo sa ating clutch or yung mismong makina natin ang mahina mga lods mga idol. So yun muna ang video natin ngayon mga lods mga idol about injection pump, kung paano ba ina-adjust ang fuel screw or yung adjuster screw ng ating injection pump. So rotary type injection pump ng ating sakyan, lalong-lalo na yung mga uh, L-, Mitsubishi L three hundred na siyang may injection pump nito mga lods mga idol. So salamat sa panonood, panonood mga lods mga idol. Sana may natutunan kayo, sana may idea na kayo kung anong gagawin niyo sa inyong sasakyan pagka gusto nyong galawin ang inyong injection pump mga lods mga idol. So yun ang video natin ngayon mga lods mga idol, kung paano ba ina-adjust ang ating injection pump. So reminder lang dahil hindi ko nasabi kanina, syempre pagka niluwagan nyo tong nut ng kanyang adjuster screw mga lods mga idol, huwag nyong higpit, huwag nyong kalimutang higpitan. Pagka na-adjust nyo siya, halimbawa napihit nyo, depende sa inyo kung paluwag o pahigpit, kung gusto nyo ng bawas usok or dagdag usok. So huwag nyo kakalimutan na pagka na-adjust nyo, higpit ka agad tong kanyang lock nut para pag test drive natin ay hindi magbabago. So baka mamaya gumalaw naman, so kailangan i-lock natin to para safe naman tayo mga lods mga idol, para pag para pagka-adjust natin so down, gusto nating dagdagan o hindi siya gumalaw mga lods mga idol. So yun ang tutorial natin ngayon mga lods mga idol. Salamat sa panonood mga lods mga idol.